Ngayong araw ng manggagawa, magsasagawa ng Mega Job Fair ang Quezon City LGU. Ano-ano kaya ang trabahong alok para sa ating mga kababayan? Alamin natin yan sa report ni Bernard Ferrer live. Bernard?
Bien, mahaba na ang pila ng mga naghahanap ng trabaho sa Labor Day Job Fair ng Quezon City LGU ngayong umaga. Isa sa maagang pumila si Mark na nagmula pa sa Fairview. Kwento niya, alas 5 pa lang ng umaga ay nandito na siya para mag-apply bilang isang cashier. Aminadong kinakabahan pero positibong agad na matatanggap sa trabaho.
Nag-aral pa po ako ngayon second year college and gusto ko lang po magtrabaho kasi po may financial problem.
Ilan sa mga trabahong inaalok sa Labor Day Job Fair ay ang Customer Service Representative, Cashier, Technical Crew, Office Staff, Sales Executive at marami pang iba. Pinapayuhan ang mga job seeker na ihanda ang kanilang resume, ballpen at iba pang posibleng kailanganin ng kanilang employer. Maigi rin na magbaon ng tubig at payong bilang panangga sa sikat ng araw. Bien, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon ang Labor Day Job Fair dito sa Quezon City. May special point-to-point bus din na maaring sumundo sa mga job seeker mula North EDSA, Santa Mesa, Fairview at Novaliches. Balik sa iyo, Bien.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.